Magsusundo ako kay Buboy. At ito ang, syempre, aming lugar street. Hello! How are you? Anong pangalan mo? <laughs> Ampol.
Ampol pa tapos yuyo.
Si Ampol sa Kasiyo yun. Hi! Naku, sarap maligo. Ay, ligo, oh. <laughs> Galing naman. Pero may dala akong payong, umbrella, payong. Ganda ng panahon ngayon, guys. Mainit. Pag mainit talaga, napakainit, di ka makalakad na walang payong. Hi guys, dito ako ngayon sa aking barangay. Yan. Daming tanim. Mga pangbata. Basta wala akong anak na maliit na. Dito tayo sa ano. Mm. Favorite ko talaga dito. Guys, dito ako ngayon sa aking bahay. Hanap ako dito sa mga bata sa Kami ng Coke saka chocolate. Ano na? Wow, ang para ng Santo Niño. Ang cute-cute. Wow. Yeah. Wow. Poging-pogi na, oh. Ah, tuwang-tuwa ang mga bata, guys. Ah. Okay, bye-bye, bye-bye. Kasi sweepers po ako ngayon, cleaners. Medyo mainit ang aming pag-uwi. Ngayon pong tanghali, nandito po ko ngayon sa Southville Elementary School, Southville eight. Dahil yung mga tanim ng estudyante, nandito na po sa aking harapan. Look, ang tataba! <laughs> Yan si Ma'am. Hello!
Wag, di dapat.
Punta na po kayo dito. twenty, twenty pesos isang balo, isang... Grabe oh, tataba! Siya po, siya pa naglilinis si ate.
Hindi, ayan na na.
Ko na kasi si Buboy ngayon pa uwi. Ayun, pakuha ko yung ano. Hindi. Dito guys. Guys, sabi ko guys. Ano ba?